Ito na po ang naaning rambutan, isang palanggana. Wow, dami. Birthday to you. Lakas eh! Happy birthday! Ako hindi pa naliligo.
What's up mga Dudotskie?
Ano, ano?
For this vlog po ay si Papa po ay mangunguha ng butanran.
Ura!
Hang?
Rambutan.
Oh, halika na. Halika dito.
Rambutan na
Mamitas ka.
Namamalat ako ng
Ayan. Kami mga mamimitas ng rambutan.
Ako mamimitas, hindi kayo.
Sila pala. Sila palang mamimitas.
ano yun, may handa mamaya.
Handa mo. May gidin na yung matamaan ng ngipin. Ano ko barok?
Aba, siyempre tatamaan ito.
Mini, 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 pimpi. Mini, mini, mini.
Iyo, kaya ang padamay niyo ang isa.
Pare dito ah.
Ahi.
Yan. Maski, ano,
May assistant. May pa yung paano makukuha mataas.
ayak kaya.
Akyatin ninyo. At kakain nila yun ng kabag. Ba't din inabo ka na?
Eh, sobrang init.
Aray na ito lahat.
Abay, yun namang green na hindi pa aray ah.
Kaya papadamay na ito.
Iwanan mo, sayang naman. Yan mo, hindi din makakakain. Oh, sa... Da. Puta lang yan ng bunga dati.
Marami na luwi dito ay.
Nung... Yeah, dati maraming bunga.
Nalaglag.
Ayan, maraming kaunti.
Marami pa nalaglag gawa ng bagyo. Yan yung mga orange-orange, are. Pero yung green pa, hindi pa, are.
Para habang kayo nagkukuha kayo magkain.
Na, aba pare, pagkahawak ko, paano makakain, oh.
Ngayon lang pati siya namunga ng ganyan kaagap.
Yung araw kaya paring boy ay, ano ah.
Asin.
Hindi lawan.
Ay maingay ang tao dun ay.
Ah, kaya pala, ano ah.
<laughs>
Uy, kaya pala hindi kinukuha, mas mahinog na.
Ay ano.
Ah, makahinog na, ganun din.
Ngi.
Hindi kinukuha.
Masama naman pare masyadong hinog na ganito.
Mamaya.
Bakit?
Nalabsot pag iyo kakainin mo.
Siya nga.
Iba, eh, pare, baba mo lang, hindi naman ito nasisira.
Yan namang mga green ay sayang. At naman ay balatan na hindi din makakatilaw.
Di mo lang pare lagay at hindi naman sisira ito.
Oh, ayan na po si Dudotskie. Oh, dali. Pipicture na kita.
Dapat si magtay.
Malayo!
Ay, basi Maloy. Maloy, halika! Maloy! Ayot, mali, mali, mali. Ayan na po ang video, okay girl.
Ba't may number three?
Number three kay number five. May dala na pong walker, ibig sabihin kasama si Malay.
Hindi ka may
Sandali, sandali. Op, op, op. Kuya, pataas.
Hindi to klapin yung nakuha ko.
Anong nakain mo? Huwag ka naman,
Kailangan maraming ano, oh, sarap pa.
huwag ka namang dito sa aking harapan na.
Hindi to klapin.
Hindi tumagap kayo pag hindi daw ano, hindi kasama sa partida.
Ano?
Hindi kasama sa partida pag hindi ba.
Pag hindi na.
<laughs> Pag hindi hindi magkano ah. <laughs> Kami.
Matamis na?
Oo, matamis naman iyan.
Nung tinikman ko, ano na rin matamis ah.
Abay, baba muna yung T V.
Gusto ko ba yung ganito kaysa yung
Doon mo na lang ilagay yung video, okay ah.
Doon na nga lang. At wala pa itong extension.
Makakain mo pag tutugtog ni ano na eh.
Doon na natin. Yan ang wireless naman yun. Ano. May battery ka?
Anong kuwan?
Sarap.
Double A.
Hindi nga lapit.
Tamis.
Ayun, hiramin natin kay nanay. Parang dadalawang nandiyan.
Ito lang malay buksan na.
pare.
Doon na ano.
Hmm.
Double A o triple A?
Kay kabilaan dito ka ah. Dumulagay Dumulagay ang planggana.
Ah, double A.
Are baga.
Kata mo magpapare ka kahit na mahulog.
Aba, masige lang kita namin baka bali na mamaya.
Huwag mong, huwag mong susubo yung bot.
Ano kaya?
Ayan, Maloy, ano? Maloy!
Nakasi na si
Maloy, hawakan mo. Hawakan mo ito, dali, picture kita. Dali. O, dito ang tingin.
Ay, ito lang pa birthday ko kay Dudo tayo. Video ko ha.
Balintay.
Libre na.
Oo.
Wow, libre na daw po ang video, okay.
Dapat sa ay tikanta.
Marami kayong kuwan pinakain.
two hundred thirty.
Mga bata lang, Elaya.
Lahat. Kami nakarating ng street.
Hmm, di na ako nakapunta to kung may paglalaba pa. Siguradong ito eh, walang anuhan.
Eh, nanay nagluluto na ka na?
Mga ano?
Nang hito.
Oo.
Hindi ko na nga na-vlog guide din.
Ay, sabi ko na maintayin kayo.
Patay na aloy si Marites.
Ay, nakakaya.
Baka hindi, ay baka hindi pa na niluluto, Malin.
Sino?
Ha? Ito si Pio.
Malin ba?
Anong, anong oras ba ate?
Alas tres.
Ay, bakit patay na si, si Mari?
Namatay si Marites.
Ay, bakit namatay?
Ito si Pio, aloy.
Ay, sobrang payat.
Tamis ate.
Yan ay R R.
Kaya,
Parang yun ang gusto ko ah.
Alin?
Isang bugos na.
Mamaya papakit natin yung nasa taas.
Palaro kayo mahilig maglaro. Ito naman.
Mamaya na uli kayo i-vlog. <laughs> Oo ha. Ang rambutan. Ga isang buyuboy.
Dahil pang nabulok ate.
Oo nga, oo.
Ano eh?
Guys, ang buyoboy. Narambutan. Aba, <laughs> inigit na ni Didit.
Ano?
Teka, doon ka kumuha.
Didit kumuha, Didit.
At maganda yung papicturan ah.
Ate, ate ng kay
Tanggalan mo nga mali ng bulok.
mga bulok-bulok. Oh, ilan din ate yun. Ano?
Sinong natira na ito kaya? Paniki?
Hindi ate, siya yung parang mga hindi, ano, ay!
Ayun.
Hindi siya ate mga nabuo.
Bambang. Hindi.
Hindi siya nabuo. Yung ganay, um, sa sobra nilang lapit-lapit. Hindi na na, uh, ano lahat.
Nalaglag yung isa. O dali, ito kipipicturan ko. <laughs> Ayan po si Malene, may hawak na isang buyoboy na, isang buyoboy na rambutan.
Bugkos, boyoboy. Ah.
Alam po ba ganun yung buyoboy? Yan po yung salitang mo sinauna. Na ibig sabihin ay isang bungkus, isang palumpon.
Ah. Kimbil-kimbil.
Kimbil-kimbil. Ano na iyan?
Ano na namimili na si Didi.
Ba, namimili na si Didit ng rambutan.
Ako yung pinipili mga mamumura.
Huli ka, pipicture kita, huy. Isang buyoboy. Oh, hawakan mo. Hawakan mo. Marami. Hawakan mo at may langgam. O, dali. Wow, dito ka tumingin.
Smile, smile.
Smile ka. Abay mo namang... Yan, dali. Yay, ganda naman ang rambutan ni Maloy. Ito na po ang naaning rambutan. Isang palanggana. Wow, dami. I like it.
Hindi kaunting, lagyan mo ng kaunting pitsay bagay yun.
Alam, mother.
Nilaga.
Mamaya malalabog pa yun.
Abay ko sila, sila gustong ko na, hindi
Ah. Ah, oo nga, hanay.
Ay, sa bawla ang sige nangyari na di yan.
Ayan. Mm.
Ano yun?
Saka
Isang palanggana din. Kamukha na ng... Ito bibigay ko kay ate yun itong isa.
nakakuha na si Malin.
Hindi pa.
Hmm.
Ito ah. Ayan kay Malin ah. Ito kay ate ini.
Parating pala kasi na ako na. Mag, mag-araw mong balin.
Ha?
Atin daw yung traktor. Sa hindi naman traktor na dapat ang dadalhin. Harvester.
Sino-sinong paparito?
Dadalhin.
Ngayon?
Ngayon na dating.
Oo, hatid daw yung traktor.
Nanay, dagdagan mo nga ito at bibigay ko kay Malin. Ito ah. Mm. Itong isa kay ate ini.
Ay, gusto ko yung gutay mamaya.
Pala eh, pala yung baliktad pala yun.
Gusto ko yung
Basta lang utak mo.
Ayan.
Sir.
Yo, check by two.
Ito ibibigay ko kay ate ini. Kay ate ini at saka kay Malin.
Wala akong tayo pang
Wala.
Kuha ni naman ito, Kuya Edgar.
Bakit?
Saksakan mo.
Bakit?
Iba yung nakulot, pinagyan ko ng nora, hindi, hindi pa tunaw.
Ayan na po ang isang palangga ng rambutan na nakuha dito sa aming puno. Yeah. Tanim ni nanay at ni tatay. Bayo naman si nanay at si tatay ah. Ah, si <laughs> Kuya Barok.
Lagi kasama ko pa ikaw, Barok.
Si nanay po'y magluluto ng minudo para ulam mamaya. Dito naman sa kabila ay tinitikman ni Kuya Barok ang nilaga, karning kalabaw.
Pare.
Anong lasa, Kuya Barok?
Matabang maalat.
Kulang pa, asin.
Kulang sa asin.
Abay ka mo, ikaw ang maglagay at ikaw ang
Ikaw na ang chef. Ay na, ng asin.
Pare.
naroon sa lamisa kasi.
Meron ka pa ang magic diyan. Sa isa.
Kulang sa lasa eh.
Hmm. Yun na lang at yari na.
Pero hindi pa tunaw yung ano kalalagay ko.
Na, magic.
Nilagyan ko ng nor.
No, kami ano po ito.
Nor pork, yung tatlo ay baka hindi pa tunaw at kalalagay ko.
Ano ba ka nalagay mo yung foil?
Gagamay ni Jing yung foil.
Ang mga nakapagluto, abay, pero kaya hindi na.
Kakain na kami, hindi nalasa.
Tanday, naroon lang yung ginto.
Wala. Ah, ah, hindi nga matutunaw yun.
Hindi na natin tinanggal. Eh, tumalbog ang utak. <laughs>
May utak pa man din.
Yung bone marrow, yun ang masarap.
Yan o.
Kuya Barok, tatira mo sa akin na yan.
Yan o. Yan.
<laughs>
Ano eh?
<laughs> Nini, may buo.
Ayok.
<laughs> Barok.
Ayaw mo na't pantungnasin mo na lang.
Ayos na ay, ay pang amin. Yo, sakto.
Baka kulang pa sa paminta.
Hindi, kunin mo kutsilyo. Tatagtagin, oh. Yung sandali mo.
Dali.
Ano na nito ah?
Spaghetti.
Hindi, ito ah.
Ay, takip ate nito ah.
Ah.
Ala ko kung ano. Sandali lang, patay mo muna, ninit, mamaya pa.
O, dali. O, tayo po'y kakanta na at baka tayo ulanin.
Happy birthday, Kuya Dudut!
Yeah.
O, one, two, ready, go.
Go! Happy birthday!
O, dali. One, two, ready, go.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Ay, nilalukso anak. Nilalukso. Kayo lang.
Lakas eh. Happy birthday.
Happy
Ako hindi pa naliligo.
Namatay na.
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday.
Happy birthday, Dudot! Oh, mag-wish ka na, mag-wish ka.
Maligaloy.
Ay, namatay. Dali, dali. Ay, na.
Inunahan na ni Maloy. O, isa pa.
Saan?
Sindihan mo.
Kaya nga ng kuya, kayo daw dalawa eh. Dali doon para doon.
Nakakit nga siya, eh, hindi pa na.
Ayaw mo nang bunutin, anak, at mahirap.
May wax na nga yung cake ay.
Yung damit mo mapadikit.
Mapapadikit yung damit.
Yung damit, mahirap yung tanggalin.
Dudod.
Anak, ini papel laang.
Ayan, eh, hindi ano.
Dudod yung iyong damit. Mapapadikit.
Kukuhitin pa, isabit papel.
O, dali, kanta na kuya. Dali.
O, dali.
O, dali.
Baka maano kayo ng alimango, masipit.
Aha.
May nakasabit.
Nasaan?
Di ba kayo mamaya makawala doon?
Ano, sino Maloy?
Salamat kay Kuya Emil at may pabigay na alimango. Matutuwa sa itay.
Ay, ang paborito ko!
Dapat ay ilagay sa kawa.
Ah, paborito mo, paborito mo yun.
O, dali, sige na.
O, dali.
O, blow na, blow.
Blow, one, happy birthday.
Oh, one.
One, two, three, go. O, kain na na. O, kain na po kayo.
Kain na kayo.
Kain na kayo.
Gusto yata ni Tayo si
O, ate Ini, kukuha na dun ah.
Maloy. Isa, maduduhan ka, wala kang dala.
Hoy, Malin, kain na. Ako'y kukuha nung
Ikaw.
Anak, may sabok ang dala.
Kamalin.
Oh my gosh.
blockbuster ito ah. O ha, ubos agad. Aba, ay nangangain po si Dudot ng bone marrow.
Oh, madam.
Oh.
Kapatid ah.
Huwag mo damihan ng gulay.
Karin, karin ito, ba?
Kain na, nakakain na.
Ano, pa, pag ako'y nagsabing tayo, tayo.
Hindi naman halata mataba, oh. Alam mo naman, oh.
Tayo tayo ka.
Lubita ko pare.
Malia!
Hindi na ako umiinom ngayon. No, hindi na ako umiinom.
Oh.
Ilagay mo lang din.
Ayun yata, may walang laman.
Laman.
May laman pa yun.
Daisy.
Wala na ho.
Oh, ito ang gusto.
Baka kasundok nung dinakdakan na yung malata.
Ito. Oh, ito ang gusto.
O, tingnan na.
Oh, ito ito ko lang, ha.
O, T, G, R, R.
Ah, <laughs> nagugutom.
Ay, gusto ko nga
Nagugutom.
Teo, halika na.
Hindi,
Ako naman ang kakain.
Nakita mo na video.
Ay, kaninong dede yun?
Akin.
Kay Maria. Hindi na dulog sa akin.
Oh my God, I'm getting so much bone marrow.
Para yung si Dudot. Di ba ganun si Dudot ng baby?
Hindi ko. Mama, lahat na lang sinabi mo kamukha ko.
Binuhat na po ni Lola Minda.
Mm. Ito naman hindi na.
Ito na lang. Ayun na lang.
Sintataba Adam.
Pagpagan mo naman yan.
Ano ba yun?
Yan lang kulot.
Uy, huwag ka mag-alala, may
Natuglo na iyan.
Hoy, kulot din kaya ako ng bat.
alimango pa rin dito. Kahit wala ka kay paring Emil.
Eh, hindi rin sininong walang suporta.
Bigay pa rin ni paring Emil.
Ako na ang mukha ni Di kinuskus na naman ang kuko. Wala lang magsulat.
Hoy, Malia, nakikipag-birthday ka na. Malia, nasa ang headband natin? <laughs> Binanas ka na.
Yung pakitang ano lang yun. <laughs>
Pakitang mata, tita.
Ay, ay, kung wala may ningas sugol lang magkikitban.
Oo, hindi siya rin. Hindi yan, ari ng may
Pag-headband.
Hindi kaya magtagal at nag-iiyais.
Kamukha nga pala ni Ate Didit, inaantok tiya.
Antok nga.
Antok.
Doon mo lang lagay ay yung yung kutsara Aprilyn sa asa yung yung pinggan na dito ah.
Lagi Sabi sa'yo, mawawala Hello.
Ba yun ay yung sako lagayan ng paper plate.
Maloy, oo. Antok na.
Hinahawakan tayo ng mag-iinuman.
Oo, naman.
Sabi ko dati.
Ah, eh, oo naman ang aming baby.
Naka grade six na, natikim na.
Pinipilit naman ito ang
Sasama doon sa lutong kumuha.
Si Lolo.
pagpapatusing.
Hindi Lola binabanas si Mali?
Oo, papalitan na nga namin.
Bitanggalin mo yan.
What? Huwag na yung medyas.
Pangakarit eh, yung nakalala ko ba?
Mabigat po yan, Lola Minda.
Oh, patakal-takal ka kung nalalaman.
Lola Minda, mabigat po yan si Teo.
Dami arte.
Nagdadahit daw si Dudot pero hindi na natigil.
Mahal.
Tingnan mo naman arte.
Mahal.
Lapit mo anak dito.
Da diet pa yan.
Hoy.
Malapit na mga isang laki na naman.
Hoy. Anak, lapit mo dito.
Matakal pa!
Lapit mo dito, ito ka magpapalit.
Patakal-takal ka pa, nakailan ka ng takal.
Takal pa, tatlo
<laughs>
Hoy, mag-aati lang namin nakahiga ni Maloy.
naman doon. Ay, di para ka rin nakalirais.
Tabi na. Dapat dito lang bahala. Dito unti na lahat. Magkahit na kayo ni Maloy.
Takal na, babae, nakatatlong mapapit na ba?
Ayun po ang gusto na yan.
Hindi na yung taka, hindi na yung...
Ay, di po maglakad dyan sa labas.
Takal naman na, ito
Abay, ta, takal, para talaga eh.
Yan po ang gusto ni Maloy. Maghuhukay ng kung ano-ano.
Lilimang buwan pa yata ito, han eh.
Pagkukonstruction ang gusto.
Hindi tataga dito ang...
Diyan siya masaya.
Maloy!
Ayan ay ma, oh, komportable.
Ay, uwa, tulog na anak.
Laging may ikon siya, yung dapat ay may pang nakasamba dito ah.
Sabi niya.
Doon pala po siya dinadala lagi niya yung pangbaba.
Hindi, pag nalakad ay katulad nung
Kahit yelo.
Masarap. Oo, kahit ganun pa.
Kahit ganito ah, matamis din.
Super, o tagal na kayo.
May, may, may asin na akong kaunti.
Matagal na kayo nakalipstick kayo.
Oh, ang mga batang nakipag-birthday, mga tumba na. Mga tulog.
Matalap, alay, matalap, talap.
Tuto yung pakinano, sinukmani ka rin sa akin.
Ang talap! Alam mo yun.
Tulog na tulog si Teo.
Look at my edit. Tuto ka na ng mga tubig na iniinuman mo.
Toto, ito sabi ah. Oh, ito. Pwede kay mama.
Parang nakadoon yung aming panel, Lula.
Ha?
Parang sa pong nakadoon.
Aba, hindi naman narinig ng dito to.
Mga lay, Lula.
Mga alay naman.
Mga, ay, ay. Ay, wag mo, wag mo, at magigising.
Madumi pati ang kamay.
Ayan po, may mga nagiinom dun ah.
Ay, siya daw tulog.
Yan ang...
Hindi po matala.
Ay, kami ng sad malungkot.
Ay, sad daw po siya. Tikman niyo po siya sad.
Ako may dala ding ano ah. May dala din ako tissue.
Hindi yan sad, sleeping.
Sad daw, sad daw si... Aba, kakantaan eh. Kasi hindi si mama.
Sino nakanta?
Kami na kita na ito eh.
Ha? Lagyan na dyan.
Tatanungin kayo na ako.
Ah, ay baka may galing doon sa ibaba.
Kay Ate Lan.
Ah.
Sabi ay, sabi Tagalog daw kanina.
Ako galing ibaba. Ay, anak ko nga pala may dalang minani. Nasa isang
Ay, lagay mo lang diyan. Bay ng tubig ah.
Para sa barko. Yan ang aming luto doon. Ay naman ni Maloy.
Ate niya tikman ang luto, iya.
Masarap, tikman ninyo.
Ah, magkano na ito pahabi?
Abay, ano yan? Ang timplado sa
Ay, magkano daw naman eh?
Sampai
Sampo.
Oh, sampu na iyan.
Ay, madami naman kahit pa si Maloy.
Parang sarap yan eh.
Luto namin na yan doon sa duungan.
Alin?
Luto namin sa duungan. Oo, sa mga sipakat, mga...
Kami na may lalabing isa yata. Wala nagdating.
Chulas. Ben po si Chula kadadating bago dumilim. Ben si Teo nagiging bantiti. Teo! Teo, nagiging bantiti ka na sa birthday yan. Teo! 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 Baby Teo! Ba, nakanta po si Makoy. Tapos po doon po may nakain din ah. Mga pinsa namin. Tsaka si Dudu.
Ay, hindi mga taga rito, mga taga Manila. Sila iantay ng bangka. Ay, dahil lang ulo. Ay, sabi ko, sinabayad na pa sila ay. Pupunta na ng bangka. Tapos yung mga dalawang, mga isang oras. Di ba ba? Sasakay ulit sa bangka at babalik ulit sa Naica.
Ayan po mga lasing.
Ako nahihilo.
Parang sinasaniba kayo ng bulate.
Wala akong kasamang lalaki, ako nahihilo.
Parang sinasaniba ng bulate si Tio Omer.
Pag kami nakakasama mo, kay
Mga kasama ko eh. Ako nahihilo.
Walang vitamin.
Kami nag-akit sa yung
Hoy! Sinasaniba ng basa na ito sa bulate.
Ang tama ng alak.
O, narito po si Nachula. Ing, ikaw magkikatagay di yan. Ha? At umigab ka pa dyan. Baka hindi daw ninyo tinatagayin si Gingging. Gingging! Keep ang dibdib ko sa tuwing nakikita.
Oh, ha, vlog ito ha, vlog. Oh, pupunta pa sa dance floor.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.